Bali, uh, sa video naman natin ngayon mga boss, bali sanitary pipe naman yung gagawin natin. Ilinyahan natin yung ating mga water closet, lavatory, floor drain, at kung ano-ano pa. So bali sa video na to, share-share ko sa inyo kung paano at uh, yung mga tamang sukat, tamang slope ng water closet natin, and then kung anong mga sukat no sa ating mga floor drain, galing sa wall natin. So panoodin nyo sa video na to so para matutunan ninyo at syempre para to sa mga beginners na mga plumber natin. Yan. So bali ngayon mga bossing, unahin nating uh, linyahan yung ating water closet dito sa ating sanitary pipe. So bali nga pala, ito nga palang gagawin natin mga boss is magkaiba ng linya. Hindi sama-sama yung sanitary pipe natin. Water closet natin is papunta lamang sa Poso Negro. Iyan yung ating sa Inidoro. Okay. So bali ang gagawin kasi natin dito, dalawang Poso Negro. Doon sa part na yun, yung hinuhukay na yon, yung malalim, yung malaki, yun yung Poso Negro ng ating water closet. Nandyan yung ating mga pupo. And then, doon sa ating mga lavatory naman, doon sa ating mga floor drain, gagawa tayo ng another Poso Negro dito sa part na to. Yan. So nakabukod siya mga bossing. So yun yung gagawin namin. Para mas maganda kasi uh, mas maganda kung yung ating mga sanitary pipe is hindi sama-sama. Lalong-lalo na yung ating mga galing sa papunta sa septic tank. Tapos isasama natin yung lavatory. Pag hindi tayo nakapaglagay ng uh, P-trap, minsan nagkakaamoy. So kaya gagawa tayo ng bukod na Poso Negro. So bali ngayon, unahin natin linyahan yung ating water closet. Ayan, number four, yung P V C na gagamitin natin. Pagkatapos naman, kita nyo itong line na to, may tansi tayong nilagay. Itong tansi na to is lebelado yan. Kinakailangan magkaroon muna tayo ng tansi na lebelado. So ito yung kukunan natin ng reference pagdating sa slope ng ating mga tubo. So ngayon, kung hindi nyo naitatanong mga bossing, ang tubo ng water closet natin, every piece or kada piraso ng tubo natin, nagkakaroon to ng slope na two centimeters uh, up to two point five centimeters from end to end. Ibig sabihin, pag kinabit natin itong isang tubo na to, kinakailangan meron siyang slope na two centimeters hanggang two point five centimeters pag sinukat natin yung dulo nito at yung dulo nun. Okay? So tandaan nyo. So mamaya naman ipapakita ko sa inyo kung paano yung diskarte natin at uh, makukuha yung ganong sukat. So kaya nga naglagay tayo ng reference na tansi na lebelado para kada susukatin natin to. For example, itong uh, taas ng tubo na to galing sa tansi natin is thirty. So kinakailangan thirty-two centimeters to thirty-two point five centimeters naman yung maging sukat nitong kabilang dulo galing sa tansi. So tara, umpisa na natin mga boss. Ikabit to.
At so ayan mga bossing, nailatag na nga natin itong ating uh, tubo para sa water closet natin, no? So bali number four yung uh, P V C na ginamit natin dito. And then pagdating nga pala sa mga ganitong uh, dugsungan, sa mga fittings natin, pagdating sa water closet, huwag kayong gagamit ng T. Kinakailangan Y. Okay? And then pagdating naman dito sa mga uh, elbow, sa mga elbow niya, huwag kayong gagamit ng ninety degree. Ang ginagamit natin is forty-five degree. Yan. So kasi, para hindi maiwan yung dumi. Kaya gumagamit tayo ng ganyan. At syempre, kaya dito, gumagamit tayo ng Y, hindi T. So para yung takbo, yung flow ng tubig is hindi nababangga. Straight. Kumbaga, dediretso na siya doon. Hindi na siya babalik, no? So yan yung isang technique natin. And then, gaya na sinabi ko, ito na yung ating tansing reference na nakalebel. And then itong two pipe natin, gaya ng sabi ko, kaya nilagyan natin ng tanse, susukatin natin itong tubo hanggang doon sa dulo niya. Kinakailangan may slope yan na two centimeters up to two point five centimeters. Hindi maganda mga bossing kung ang tubo natin ay masyadong malaki ang slope kasi naiiwan yung dumi. Okay? So, pag naiiwan kasi yung dumi natin, kahit malaki yung tubo natin, pagdating ng panahon, pagtagal, kakapal ng kakapal yung dumi. So hanggang sa magbara na siya. So magkakaroon ng clog yung ating mga pipe. So kaya hindi siya nilalagyan ng malaking slope. Ayan. And then pagdating naman sa mga liliko, yan, pagliko niya, forty-five degree pa rin yung gamit natin, ayun, no? Yung elbow natin. Hindi tayo gumagamit ng ninety. So para yung flow ng ating tubig at dumi ay maganda. And then, ito, wag na wag niyong kakalimutan, kapag uh, magkakabit tayo ng sa water closet sa inidoro natin, air vent. Ayun, no? Kung nasaan yung ating water closet, andun yung air vent niya. So para pag nag-buhos tayo, nag-flush tayo, ay uh, lumalagoklok yan, blok, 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 ganun ang tunog niya. So talagang uh, maganda, no? Hindi siya, meron kasi mga uh, water closet, kapag hindi siya nalagyan ng air vent malapit to sa water closet natin, mabagal ang pagbaba ng tubig. Ayun yung ating uh, purpose. At ang isa pa nga pala mga boss na pinaka-importante sa lahat, yung distance syempre ng ating uh, water closet, no? From wall. Okay. So bali nakikita ninyo, C H B pa lang tayo. So kinakailangan masukat natin ng mabuti itong ating water closet na to para uh, hindi tayo magka-problema pagkakabit ng water closet natin. So bali ang gagami, gagawin natin, susukat lang tayo from C H B. Depende sa hollow blocks na gagamitin natin. So ang distance dapat nito galing sa C H B natin is thirty-five centimeters.
centimeters. Okay? Tapos, isa pang technique natin, mapapansin ninyo, hindi tayo naglalagay ng P-trap dito sa loob ng ating or sa loob nitong ating layout. Maglalagay tayo ng P-trap sa labas na. So may mga ginagawa ko, may mga video ko, previous, ah, mga previous video ko before na pinapakita ko yung diskarte sa paglalagay ng P-trap na doon mismo sa catch basin. Kasi mahirap magka-, maglagay ng P-trap dito sa loob. Okay, wag na wag kayong maglalagay ng mga P-trap, lalong-lalo na sa mga slab, ah, sa ano natin, ah, slab on grade or yung mga flooring sa lupa. Pwede sa mga isla-, ilalim ng slab, pwede yon. Kasi ito, once na nagkaroon ng problema, yung ating tubo nagkaroon ng bara, nilagyan nyo ng P-trap yan dito sa loob, ay magbubungkal na naman kayo ng tiles, ng flooring, napakadaming trabaho. So kaya ang binibigay ko sa inyong idea, pag maglalagay kayo ng catch basin, ah, pag maglalagay kayo ng P-trap dito sa labas. So para may access tayo, magbara man yung nilagay nating P-trap, nandun siya sa labas. Madali siyang i-unclog or linisin yung mga bara. So yun yung ating technique, no? So syempre, ang purpose kasi ng ating, ah, P-trap, so unang-una, para yung moist hindi makapasok dito sa loob ng C R. Pangalawa, iwasan natin makapasok yung mga ipis, mga insekto galing sa labas. Okay? Kasi minsan dumadaan yan sa tubo yung mga ipis. So pag may P-trap tayo, may nakapondong tubig, hindi yun mapapasok ng mga insekto. Ayan. Pagdating naman sa ating mga, ito, floor drain, lavatory, floor drain. Ito, katulad nito, meron tayong, uh, lavatory. Ang height ng ating lavatory, abang natin para dun sa, sa P-trap natin. From, uh, flooring, siya ay nagre-range ng fifty-five, fifty to fifty-five centimeter. Yan. So yan, galing sa, uh, floor line natin. Okay? Tandaan nyo, so fifty to fifty-five centimeter ang height niyan. And then ito namang ating, uh, floor drain. So ito ay sa water closet area. So naglagay tayo sa tapat nung water closet. Diyan natin ilalagay yung drain niya. So hindi tayo maglalagay ng drain sa gilid or sa kabilang gilid. Alam nyo kung bakit? May nai-stack na tubig sa mga gilid-gilid. Pag, pag dito tayo naglagay ng floor drain, so yung mag-i-slope tayo, nagkakaroon ng tubig doon sa gilid. Okay? Kasi nga, syempre mahaba yung water closet. Kaya dito tayo maglalagay sa unahan. So para yung, uh, kasi water closet natin, bilog naman yon. So bababa yung tubig papunta dito. And then pagdating naman doon sa shower area, ito shower area to.
Shower area, bali, ang nasa plan natin, sinunod lang natin, nakasentro sa area. Okay, okay? So kung anong dimension nung area natin, doon nyo siya ilalagay. Bali, ito ay nakasentro doon sa pinaka area nung shower natin. Ayan. So basahin, tingnan nyo na lang yung mga plano nyo. So yan yung ating mga sanitary pipe na paglilinya, no? And then, gaya ng sabi ko sa inyo, ito, kita nyo, nakabukod. Bukod ang floor drain, lavatory, at kung ano-ano pa. Hindi siya nakasama sa water closet. Dahil dalawang poso negro natin. Ito, dito na yung lalabas. Dito tayo maglalagay ng panibagong poso negro para sa kanya. Okay. Sa mga waterways nung uh, lavatory, floor drain natin, dyan ang punta niyan. And then itong water closet, kita nyo, siya lang talaga yan. Walang ibang nakalagay dyan, kundi siya lang talaga. Ang poso negro naman yan, nandun. Yan. Ito yung poso negro natin dyan. So yan, magkabukod sila. Ayan. So yan yung uh, isang diskarte namin. So bahala kayo sa diskarte ninyo mga boss kung anong gusto nyo. Pero mas maganda, huwag nyong isasama yung uh, huwag nyo pagsasama-samahin yung sanitary pipe natin. Kinakailangan kung maaari ibukod natin yung water closet natin. Okay? So para hindi siya magkaroon ng uh, amoy. Minsan kasi nagkakaroon ng amoy yan pag sama-sama yung ating mga sanitary pipe. Lalong-lalo na pag walang mga P-trap. Ayan. So yan mga boss yung ating uh, simple tips pagdating dito sa ating sanitary pipe. Okay? So ayun mga boss. At uh, isa pang tips natin sa inyo mga boss, kapag mag uh, lilinya kayo ng mga ganitong uh, tubo, sementuhan ninyo yung mga joint. Ayan, may buhos yan mga boss. Yan, may mga, may mga buhos, may mga semento yan. So ang purpose ng buhos na yan, so para pag nagtamper, nag-compact tayo ng lupa, hindi lulubog yung ating mga sanitary pipe. Kasi minsan kapag yan ay uh, hindi natin nilagyan ng mga semento or ng uh, patigas, pag nag-compact tayo, pwedeng magbago yung slope ng ating mga tubo.